I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sabi nga talaga ang pasabi ng ating Miss Zsa Zsa sa ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay sobrang gandang araw ng ating Belle at bagay na bagay nga raw sila ni Donato. Marami na naman mga bablis ang sobra natuwa dito at humimlay. Lalong-lalo na nga ang post ng ating Belle sa kanyang social media account. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay meron nga itong caption na ASAP in Milan at kitang-kita nga dyan itong ating DonBelle. At ayon nga sa mga bula, kahit naka-shades ka pa Donny, alam ko kung nakanino yung mga tingin mo. Hashtag DonBelle, na kung saan ay talaga namang napasigaw nga ang maraming bablis dito. Lalong-lalo na nga sa tinginan ng ating Donny Pangilinan kay Belle Mariano na sobra talaga ang pagka-inlove nito sa ating Belle. At kitang-kita nga rin sa ating couple ang mag-asawa vibe sa Milan. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda.